Una sa lahat, pampasaherong jeep at isang mixer truck nagsalpukan. Wasak na wasak ang harap ng jeep. Duguan at walang malay naman ang mga pasahero. Marami sa kanila napunta at nagpatong-patong na sa driver's seat sa lakas ng pagkakabangga. Ang kinahinatnan ng mga biktima at iba pang detalye sa disgrasyang yan, abangan dito sa Frontline sa Umaga.
Ngayong October fourteen, kasama ang buong pwersa ng News five. Narito na ang mga umaaksyong balitang hatid ng Frontline sa Umaga. Mga Pilipinong inilikas mula Lebanon, nagsisidatingan na sa bansa. Pero iba nating kababayan doon na naiipit sa bakbakan ng Israel at Hezbollah, nagpapasaklolo na. Pagdiin ni dating P C S O General Manager Royina Garma kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa istilong Davao na war on drugs, pinalagan ng mga kaalyado ni Duterte. Panibagong bugso ng water service interruption, ipatutupad ng Maynilad at Manila Water ngayong linggo. Halos tatlong pisong dagdag singil sa petrolyo, namumurong ipatupad bukas. Habang dagdag singil sa toll sa N L E X Connector, ipatutupad na bukas. Grupo ng mga Chinese na bistong nagtatrabaho sa isang ilegal na minahan sa Camarines Norte. At concert ng pop rock band na LANY, dinumog ng Pinoy fans sa Bulacan.
Patuloy ang repatriation sa mga Pilipinong naiipit sa gulo sa pagitan ng Hezbollah at Israel sa Lebanon.
Nitong weekend, labing-anim na O F Ws ang lumapag sa bansa.
Hindi na po raw nila matiis ang takot dahil sa mayat mayang pagsabog sa lugar. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Hindi maitago ng mga O F W ang kanilang pananabik na makasama uli ang kanilang mga pamilya kasunod ng paglapag nila nitong weekend sa Maynila mula Lebanon. Labing-anim na Pinoy na naipit sa gera ang sinalubong ng mga opisyal bilang bahagi ng repatriation program ng gobyerno. Kwento ng mga kababayan natin, malala na raw ang takot nila dahil sa mga pagsabog na kahit dis oras ng gabi, umaalingawngaw.
Grabing trauma ko po kasi na, nasa malapit ako sa ano, sa, sa sabog talaga.
Hindi na po ako nakakatulog na po sa gabi kasi po may naririnig po akong mga sa pagsabog po, eh ano po, kaya po nagdesisyon na rin po akong umuwi.
Ayon sa Overseas Workers Welfare Administration, higit four hundred seventy ng Pilipino ang napabalik na nila sa bansa mula Lebanon. Higit dalawang daan pa raw ang nakatakdang umuwi hanggang sa October twenty-nine. Sabi ng O W A, kaya nilang makapagpauwi ng mga O F W sa Pilipinas kada linggo kung hindi maantala ng mga pagsabog ang operasyon ng paliparan sa kapital na Beirut. Bukod sa kanila, ipinoproseso na rin ang tiket pauwi ng nasa isang daan at limampung iba pa, habang halos isang daan at walumpu naman ang humihingi na ng exit documents sa Lebanese immigration dahil walang hawak na pasaporte.
Salamat po sa pagkain ng sarap-sarap po.
Sa mga evacuation area muna ng gobyerno na mamalagi ang ilang naghihintay na lang ng tiket para makauwi. Sa video na ibinahagi ng O W A, makikitang sama-samang kumakain ng ating mga kababayan. Pagbalik ng bansa, aabot sa one hundred seventy thousand pesos ang financial assistance na matatanggap nila. Sa tala ng embahada sa Beirut, higit labing isang libong Pilipino ang nasa Lebanon. Wala pang sampung porsyento riyan ang naghayag ng interes na umuwi muna sa Pilipinas sa gitna ng gulo. Nagkalat ang debris ng mga gumuhong gusali sa syudad ng Nabatieh sa Lebanon kasunod ng patuloy na airstrikes ng Israel. Naunang ipinag-utos ng Israel ang paglikas ng mga residente sa higit dalawampung village sa gitna ng pagtindi ng opensiba nila sa katimugang bahagi ng bansa. Dito raw kasi matatagpuan ang kuta ng grupong Hezbollah. Ayon sa gobyerno ng Lebanon, higit dalawang libo na ang patay at sampung libo ang sugatan sa higit isang taong sagupaan sa pagitan ng Hezbollah at Israeli Defense Forces. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mag-ipon na po ng tubig mga kapatid, magpapatupad kasi ng water service interruption sa Maynilad at Manila Water sa ilang bahagi ng Metro Manila at Rizal. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Mawawala ng tubig ang ilang mga residente sa Metro Manila ngayong linggo. Inanunsyo kasi ng Maynilad na magsasagawa ito ng ilang improvement activities. Sa Quezon City, magsisimula pa ito mamayang gabi, alas otso sa ilang barangay. May mga barangay na isang gabi lang mawawala ng tubig, pero posible itong abutin ng isang linggo sa ilang lugar. Magtatagal ang repair sa ibang lugar hanggang alas sais ng umaga. Magkakaroon din ng water interruption sa ilang barangay sa Caloocan, simula mamayang gabi hanggang Sabado ng umaga. Alas diyes ng gabi ito magsisimula sa ibang lugar at posibleng abutin ng alas sais ng umaga. Bukas naman ng gabi, mawawala ng tubig ang ilang bahagi ng Maynila. Mula yan alas diyes ng gabi hanggang alas otso ng umaga kinabukasan. Mawawalan din ng tubig sa Navotas bukas alas diyes ng gabi hanggang alas otso ng umaga. Magkakaroon ulit ng interruption sa Biyernes ng gabi hanggang Sabado ng umaga. Bukod sa Maynilad, may sariling maintenance activities ang Manila Water ngayong linggo. Apektado rito ang serbisyo sa Quezon City simula alas diyes ng gabi mamaya hanggang alas kwatro ng umaga bukas. Mauulit ito hanggang Biyernes ng umaga. Bukas naman ng gabi magsisimula ang water interruption sa Pasig pati na sa Taytay at Angono Rizal. Pero hanggang Miyerkules lang ito ng umaga.
Bukas din magsisimula ang water interruption sa San Juan na mauulit Miyerkules ng gabi. Dalawang gabi rin mawawalan ng tubig ang mga taga-Taguig simula Miyerkules. Mawawalan din ng tubig ang parte ng Mandaluyong sa Miyerkules hanggang Huwebes ng umaga. Inabisuhan na ng dalawang concessionaire ang mga customer nito na mag-ipon ng tubig sakaling kailanganin sa mga oras na epektibo ang service interruption. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News five.
Mga kapatid, kasado na po ang dagdag toll sa C three papuntang Espanya o Pamagsaysay at balikan simula po bukas. Sa abiso ng Toll Regulatory Board, tataas ng thirty-three pesos ang toll sa mga Class one vehicle o yung mga maliliit na sasakyan. eighty-four pesos naman po ang dagdag singil sa Class two vehicles gaya po ng mga bus, habang one hundred sixteen pesos naman sa Class three vehicles gaya ng mga malalaking truck. Bahagi raw ito ng inaprobahang periodic toll rate adjustments matapos buksan ang N L E X Connector Project noong March twenty twenty-three.
Purong imahinasyon, ganyan tinawag ni dating Presidential Spokesman at Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo ang mga revelasyon ni dating P C S O General Manager Royina Garma kaugnay sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ang Kamara naman, ipauubaya na raw sa Department of Justice kung gagawing state witness si Garma. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Given culture po kasi ng P N P po na pag ang I D ay malipat o ang system involving payment and
Pinalagan ng mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang alegasyon ni dating P C S O General Manager Royina Garma tungkol sa umano'y reward system sa mga pulis na makakapatay ng suspect sa droga noong panahon ng war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon sa dating Special Assistant to the President ni Duterte na si Senator Bong Go, diversionary tactics lang ang mga akusasyon ni Garma para raw malihis ang issue mula sa pagkakadawit niya sa kasong murder. Gusto raw niyang paimbestigahan din sa Senado ang naturang mga akusasyon. Ang dating P N P chief naman ni Duterte na si Senator Bato de la Rosa, hindi rin naniniwala sa reward system umano sa drug war dahil wala naman daw silang pondo noon para rito. Naniniwala rin si former Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo na purong imahinasyon lang ang mga alegasyon ni Garma. Posibleng sinabi niya lang daw ito dahil sa pananakot sa kanya. Mabigat ang mga alegasyon ni Garma laban kay Duterte sa Quadcom dahil ito ang unang beses na may dating kaalyado ang dating Pangulo na bumaliktad at nagdetalye kung paano umano nabuo ang kontrobersyal na drug war.
Indicating that he needed someone capable of implementing the
De Los Santos, si Kian ba may record na use, uh, user siya o nagbebenta siya ng drugs?
Pero ayon kay Quadcom Chairperson Congressman Ace Barbers, nakadepende pa rin sa Department of Justice kung magiging state witness si Garma dahil kailangan munang timbangin ng D O J kung kwalipikado ba siyang maipasok sa Witness Protection Program base sa nilalaman ng kanyang affidavit. Una nang itinanggi ni Garma na sangkot siya sa pagpapatupad ng drug war. Pero sa kanyang affidavit, direktang pinangalanan ni Garma si dating Pangulong Duterte na nag-utos daw sa kanya para pangunahan ang umano'y Davao-style na war on drugs sa buong bansa.
When I locate a P N P officer or operative who is a member of the Iglesia ni Cristo. May of twenty sixteen, I received a call from the pre- then President Rodrigo Duterte at approximately five in the morning, instructing me to meet him at his residence in Doña Luisa, Davao City. During our meeting, he requested that, an, that I locate a P N P officer or operative who is a member of the Iglesia Ni Cristo, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national scale, replicating the Davao model.
Ayon kay Garma, sa meeting niya nabanggit kay Duterte ang tungkol sa upperclassman niyang si Napolcom Commissioner Edilberto Leonardo na nasa Criminal Investigation and Detection Group o C I D G pa noon. Inimbitahan daw ni Duterte si Leonardo hanggang sa nabuo ang isang task force. Dito na nag-umpisa ang reward system sa pagpatay ng mga drug suspect na ginaya umano sa Davao Model.
The Davao model involves three levels of payments of rewards. The first is the reward if the suspect is killed. Second is the funding of planned operations. Third is the refund of operational expenses.
Dagdag pa ni Garma, si Leonardo ang nagdedesisyon kung sino ang isasama at tatanggalin sa narco list. Ilang beses niya rin binanggit si Senator Bong Go dahil sa kanya raw dumadaan noon ang lahat ng dokumento at report ni Leonardo sa Pangulo tungkol sa mga drug operation. Matapos naman ang mga revelasyon ni Garma sa kanyang affidavit, kinumpirma na Napolcom na nagbitiw na sa pwesto si Commissioner Edilberto Leonardo. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Hinihikayat naman si Pangulong Bongbong Marcos na isumite sa International Criminal Court ang mga testimonya tungkol sa extrajudicial killings. Ayon kay human rights lawyer Neri Colmenares, dapat isumite ni P B B M ang mga testimonya sa I C C ni na retired police officer Royina Garma at umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa. Yan ay para raw masigurong mapananagot sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating P N P Chief Senator Bato de la Rosa sa madugong war on drugs. Kabilang si De La Rosa sa pinangalanan sa investigasyon ng I C C. Naunang sinabi ni Pangulong Marcos na hindi niya papayagang mag-imbestiga sa bansa ang I C C dahil wala itong jurisdiksyon sa bansa. Yan ay dahil kumalas na ang bansa sa Rome Statute o ang kasunduang nagtatag sa I C C.
Samantala, ibinasura na ng Office of the Ombudsman ang kasong administratibo laban kay dating Health Secretary Francisco Duque. Kaugnay po yan ng maanomalyang pagbili ng medical supplies sa Pharmally noong pandemya.
Noong una nang hinatulang guilty ng ombudsman si Duque sa kasong grave misconduct at gross neglect of duty dahil sa kontrobersiya. Pinatanggal siya sa pwesto, tinanggalan ng retirement benefits, at pinatawan pa ng perpetual disqualification sa paghawak ng anumang posisyon sa gobyerno. Pero sa bagong resolusyon ng ombudsman, binaliktad nito ang naunang desisyon at kinatigan ang motion for reconsideration ni Duque kung saan iginiit nitong inosente siya. Paliwanag ng ombudsman, wala na rin kasing saysay na panagutin pa si Duque sa kasong administratibo dahil matagal nang tapos ang kanyang termino.
Nagpatupad ang temporary gun ban sa Metro Manila para sa idaraos na Asia-Pacific Meet sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Sa anunsyo ng Manila Police District, suspendido muna ang permit to carry firearms na nagsimula na kahapon hanggang Biyernes, October eighteen. Tanging mga miyembro ng Philippine National Police, Armed Forces at iba pang law enforcement agencies na naka-uniforme at nasa duty lamang ang pinapayagang magdala ng mga baril. Pinatupad ang gun ban para sa seguridad ng Asia-Pacific Meet na gaganapin dito sa bansa sa unang pagkakataon. Bukod sa gun ban, nauna na ring nag-anunsyo ang Malacanang ng suspensyon ng pasok sa klase at pampublikong opisina sa Maynila at Pasay simula October fourteen hanggang fifteen. Susunod, banggaan ng jeep at cement mixer sa Sorsogon, labimpito, sugatan.
Operasyon ng ilegal na minahan sa Camarines Norte nabisto. Mga nagtatrabahong Chinese, huli.
At nasusunog na S U V sa India, biglang umandar. Mga kapatid, yan at iba pang ba- mga balita at impormasyon sa pagbabalik ng Frontline sa Umaga.
Sa mga kapatid nating motorista dyan, magpagas na ngayon pa lang. Bukas kasi ipapatupad ang malakihang taas singil sa petrolyo. two pesos and seventy centavos ang magiging patong sa kada litro ng diesel, habang two pesos and sixty-five centavos naman para sa gasolina. Halos ganyan din ang dagdag sa kada litro ng kerosene. Ang taas presyo ay epekto pa rin ng gera sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Nakakaapekto rin ang pagka-delay ng mga delivery dahil sa pinsalang iniwan ng Hurricane Milton sa bansang Amerika.
Sa ibang balita, napasakamay na ng mga pulis ang dalawang notorious na holdupper sa Rizal. Bukod sa pang-hold up, sangkot din daw ang mga sospek sa ilang insidente ng nakawan. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Sa video na ito, kitang kinakapa ng isang lalaki ang kandado ng gate ng isang bahay sa Rizal. Pero hindi niya bahay yan at ang lalaki, isa palang notorious na magnanakaw. Isa siya sa dalawang nahuli sa hot pursuit operation sa Taytay Rizal madaling araw nitong Biyernes. Katatapos ng umanong mang-hold up ng dalawang sospek sa Teresa nang mahuli. Tinukoy ang dalawa na sina alias Edmond, kuwarenta y tres anyos, at alias Brian, trenta y kwatro anyos. Nahulihan sila ng baril na ginagamit umanong panakot sa kanilang mga biktima.
Nung uh, nag-declare sila ng hold up, tinutukan nila ng baril yung biktima. So tama-tama yung description nung uh, nasundan sila ng ating mga operatiba. At uh, nung uh, naaresto sila dito sa Taytay, uh, napag-alaman din na yung bahay na yon ay inuupahan lang nila nitong uh, dalawang suspect.
Na-recover sa mga sospek ang wallet, relos, mga I D at limang libong pisong pera ng kanilang biniktima. Sa investigasyon ng mga pulis, lumabas na sangkot din pala ang mga sospek sa pagnanakaw sa isang car wash. Nakunan din sila sa C C T V ng panlulubo umano ng isang bahay.
Pinasok nila yung ano yung uh, car wash at uh, nakuha nila yung uh, personal belongings like laptop, cellphones, and uh, yung cash mismo.
Aminado naman ang mga sospek sa pang-hold up, pero itinanggi nilang sila ang nasa likod ng sinasabing pagnanakaw sa car wash at bahay. Namamasukan naman daw sila bilang construction worker, pero nagipit lang daw talaga kaya nakapang-hold up.
Kailangan po ng pambayad po sa bahay po.
Nagipit po kami kaya mo na po nagawa yun.
Nasa kustodiya na sila ngayon ng Teresa Police Station. Na-inquest na sila at maharap sa reklamong robbery, theft at illegal possession of firearms. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Sa Pasay naman, arestado po ang isang South African matapos mahulihan ng mahigit forty million pesos na halaga ng shabu sa N A I A Terminal three. Weekend nang dumaan sa inspection ang naturang suspect, pero napansin sa x-ray machine ang kaduda-dudang laman ng bag ng lalaki. Nang inspeksyonin, doon na nabisto ang malaking pakete ng droga. Umabot ng higit anim na kilo ang nasabat na hinihinalang shabu. Nahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act.
Arestado ang labing isang Chinese matapos mahuling nagtatrabaho sa isang iligal na minahan sa Paracale, Camarines Norte.
Ayon sa Bureau of Immigration, walang kaukulang dokumento o working visa ang mga dayuhan. Tourist visa lang daw ang hawak nila. Sabi naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, posibleng hindi lang daw ginto ang hinahanap nila sa minahan. Sinalakay rin daw ito dahil pinalawig pa nila sa isang lugar ang pagmimina na labag sa kanilang Environmental Compliance Certificate. Nasa kustodiya na ngayon ng P A O C sa Pasay City ang mga inarestong Chinese nationals.
Nagbanggaan ang isang pampasaherong jeep at cement mixer sa bayan ng Castilla sa Sorsogon. Wasak na wasak ang harapan ng jeep sa disgrasya. Ang mga pasahero nito napunta lahat sa harapan ng jeep sa lakas ng pagkakabangga. Ang isa sa kanila tumilapon pa palabas ng jeep. Namimilipit sa sakit ang mga biktima habang ang ilan nawalan ng malay. Labimpito ang sugatan sa banggaan. Base sa investigasyon, papuntang Sorsogon City ang jeep nang kainin nito ang kabilang linya ng kalsada kaya sumalpok sa kasalubong na truck.
Mga kapatid, sa mga naghahanap naman po ng trabaho abroad, dumarami raw ngayon ang mga bansa sa Central Europe na naghahanap ng mga manggagawang Pinoy. Ayon po sa Philippine Association of Service Exporters Incorporated, interesadong kumuha ng Pinoy workers ang ilang bansa sa Europe gaya ng Slovenia, Slovakia, Croatia at marami pang iba dahil sa kanilang lumiliit na populasyon. Kabilang sa in-demand na trabaho ngayon sa Europa ang driver, factory workers, mga nagtatrabaho sa hospitality at meat processing. fifty thousand pesos pataas daw alok na sahod kada buwan bukod pa sa ibang mga benepisyo. Sa ngayon, may dalawang bagong migrant workers offices na binuksan sa Austria at Hungary para tutukan ang hiring ng mga Pilipino sa mga kalapit bansa nito sa Europa. Paalala naman ng Department of Migrant Workers, siguruhing lisensyado ang mga recruitment agency na a-applyan ng trabaho para hindi po mabudol.
Umabot na sa labimpito ang patay habang daan-daang libong bahay ang nasira sa hagupit ng Hurricane Milton sa Florida, sa Amerika. Naglibot sa Florida si U S President Joe Biden para tignan ang lawak ng pinsala ng bagyo. Personal na nakita ni Biden ang mga nasirang bahay at nagkalat na debris. Ayon sa ilang analysts, naglalaro sa thirty billion dollars hanggang sixty billion dollars ang halaga ng pinsala ng Hurricane Milton. Mahigit siyam na raang libong bahay ang wala pa rin kuryente. Problema rin ang produktong petrolyo dahil karamihan pa rin ng gasolinahan, walang supply. Inaprubahan na ng Biden administration ang tulong para makabangon ang mga residente at lokal na pamahalaan.
Sa India naman, sapul sa video ang kakaibang disgrasya sa isang flyover sa Jaipur City. Unang pinagkaguluhan ng mga tao ang isang S U V na nagliyab sa gitna ng flyover. Pero habang nilalamon ng apoy, biglang umandar ang S U V. Kanya-kanyang takbuhan tuloy ang mga tao at motorista. Nagdire-diretso pa ng ilang metro ang S U V bago bumangga sa Center Island. Ayon sa driver ng sasakyan, huminto siya sa flyover nang makitang umuusok ang makina ng S U V. Pumalya raw ang handbrake ng kotse dahil sa sunog, kaya ito nagdire-diretso pababa ng tulay. Wala namang nasaktan sa insidente. Susunod, Ginebra Gin Kings lamang na sa kanilang semifinal series matapos talunin ang San Miguel Beermen.
Singer-songwriter na si Maki nakijamming sa concert ng LANY.
At badminton player na pa-change sport ng maghabol ng shuttlecock. Tuloy-tuloy lang ang paghatid namin ng balita at impormasyon dito sa Frontline sa Umaga.
Lamang na ulit ang Barangay Ginebra sa P B A Governors Cup semifinals matapos kunin ang Game three sa sister team na San Miguel Beermen. Sumandal ang Gin Kings sa opensa ni na import Justin Brownlee at Stephen Holt sa fourth quarter para makuha ang ninety-nine to ninety-four na panalo. Hawak na nila ngayon ang two one series lead matapos ang laro kagabi sa Dasmariñas, Cavite. Niligtas naman ni import Aaron Fuller ang Rain or Shine Elasto Painters kontra sa T N T Tropang Giga na kumpleto ni Fuller ang three-point play sa huling apat na segundo ng laban para mapalamang ang R O S. Sumablay naman ang pampapanalo sana natira ni Rondae Hollis Jefferson sa sumunod na possession. Dahilan para maitakas ng Rain or Shine ang one ten to one oh nine na panalo. Lamang pa rin sa serye ang T N T two games to one.
A beautiful blur talaga para sa fans ng American band na LANY ang concert nila sa Philippine Arena nitong Sabado. Tinugtog ng banda ang ilan sa kanilang hits gaya ng I Will Y S B, Malibu Nights, Alonica at Double X L. Labis-labis naman ang pasasalamat ng vocalist na si Paul Klein dahil walang mintis ang mainit na pagtanggap ng mga Pinoy sa banda. Ito rin daw ang best night of his entire life. Nakasama rin ng banda ang rising O P M singer na si Maki na kumanta ng hit song na Dilaw.
Nasa Cebu City ngayon ang LANY para sa three-night concert na nagsimula na kagabi. Minsan pag nabibigo tayo sa isang bagay, di ba, senyales ito na mag-explore ng ibang option.
Mm.
Sabi nga nila parang redirection, kumbaga, may ganyan,
Redirection. Eh,
Ayos.
di ba?
pero yun nga lang masyado atang niliteral ng
Oo. <laughs> Mm.
Oh.
badminton player na to, ah.
Kalagitnaan po, <laughs> po kasi ng laban, eh nagpalit na po siya kagad ng sport.
Dali-daling hinabol ng isang lalaki ang shuttlecock habang naglalaro ng badminton. Pero nang mapasobra siya ng hakbang, bigla na lang siyang nag-post ala Carlos Yulo.
Kuhang-kuha tuloy ni Kuya ang kiliti ng netizen sa bilis ng kanyang pag-change sport. Biro tuloy ng isa nag-comment, parang naging Carlos Yulo tuloy siya. <laughs>
Bumilib naman ang iba sa bilis niyang makabounce back. Mula sa bigong pag-save sa shuttlecock, bigla naman naging gold medalist ang datingan ni Kuya badminton player.
Badminton player turned ano,
Oh, gymnast.
Um, gymnast, oo.
gymnast. Oo, oo.
Mabilis mag-adapt, yun lang.
Oo, ma- magaling magano.
Oo.
Si Ruth magaling din sa ganyan eh. Pag tumatak biglang, hop!
Gaganon.
Ikaw nga yun eh.
<laughs> Ay, ikaw ba?
Ah.
Oo.
<laughs> Mga kapatid, seventy-two days na lang po at Pasko na. Yan ang mga impormasyong dapat ninyong malaman.
Mga balita para sa may alam at may pakialam.
Kami ang inyong mga kasangga sa Frontline sa Umaga.